Mga tura-tura. Ayan. Ito yung area na paghuhulihan uli natin ng kulambutan. At sana salubungin tayo ng pagpapala ng umagang ito. At medyo may alon-alon na kaunti. Yan, pero okay lang yan. At yung iba halos di mga naglaot dahil maulan kahapon. Punop ang mga palatandaan na ng bahura. Ayan. Kami ay mag sisimula na. Ayan. Ito sa areang ito. Ah, abang-abang lang kayo. Ayan, nag-action na yung kasamahan ko ng kanyang tura-tura. Ayan. Oh. Uy. Ano may ano, Totoy? Oh, natin pa. Pa, yun. At ito yung aking gamit. Ayan. Ayan siya. Amiltik. Yung green na amiltik. Mahuli na rin tayo ng ating tura-tura. Ayan. Ayan yung ating tura-tura. Ah, uh, abang-abang lang tayo guys. Mga katura-tura. Simula pa lang kami. Tara, tara. Mas malaki yung dito kanina. Ha? Mas malaki yung dito kanina yung. Ay. Salamat, oy. Big. Pwede ba alay namin, oh. Ah. Up. Up. Ayan. Uh, kadali na tayo. Kanina mas malaki dito, alpas. Dito mama sa talim. Panibadan talaga. Parati ako dyan nakahuli. Ah, nakaisa na. Ah, abang-abang ulit tayo.
Lumapit-lapit ka dito, Tutoy. Hindi, angatin mo lang, angatin mo lang. Ah, maliit lang siya, maliit. At nakakasibad na ang ating
Oh.
kanina, loko. Kung ihaharap dito yung ano natin.
Ah. Kaya bukod lang.
Isip ko natin baka ma...
Yan guys, maliit lang ang spread ko. Isa rin. Thank you guys.
Salamat. <laughs> May calamarisin.
Kain na.
Ah, nag-iba naman tayo ng spot guys. Ah, mga katura-tura at wala dun sa area namin. Isa lang ang nakakuha namin dun, medyo malaki-laki. At dito magbab magbabaka sakali tayo sa area ito. Ayan. Ito yung panibagong spot. At may isa na kaming bangka na maliit na na datnan dito. Nakadalwa na raw siya. Baka may tira pa, makabahagi rin kami. Medyo angat na rin yung araw. Sana pagpalain naman tayo sa lugar na ito. Mga isang panod lang kami sa spot na ito. At pag wala kami dito nahuli, lilipat ulit kami ng ibang spot. Ha? Ibang area. Dati namin pinanguhulihan ito ng cuttlefish o kulambutan. Areang ito. Ha, si Aaron, eh. Hindi na naimik. Medyo uh, madalang niya tiyo ang panibad. Sana makahuli tayo dito. Guys, lumipat na naman tayo ng panibagong bahura. Kanina doon nakaramdam kami medyo hindi lang gaano tumangan yung uh, kulambutan. Kaya umalis na rin kami. Dalawang panod lang kami doon sa bato. At dito ulit tayo sa panibagong spot. Yan. Tiyaga lang ng tiyaga ng kalipat ng area. Sana mayroon kami dito mahuli. Maganda ang panahon. Ayan, kalmado siya. At sana manibad naman yung uh, ano, manala. Ah, limas ng kasamahan ko, malbulik yung bangka.
Abang-abang lang tayo at medyo wala pang nasiba dito sa panibagong spot. Ah, nakaramdam na kami guys. Tora-tora oh. Sana wag makabitaw. Tora-tora. Buksan mo ito, ano, lagayan timba. Ah, pangatlo pa lang. Salamat. Ito, nadagdagan na. Uy! Ano ito natin? Pangatlong spot na ito guys. Ah, ginamit ko na yung maroon. At medyo tirik yung araw. Ayan. Sana madagdagan pa at na makapambigas. Sa mahal ng bigas ngayon at saka gasolina, medyo mahirap magpasampa ng gastos. Bawi naman na kami sa gasolina. Pambigas lang at saka medyo pang-allowance. Sana makadagdag pa tayo. Ah, dito naman kami sa panibagong spot. Ayan. Ah, wala kami dun halos dinahuli. Halos isang peraso lang din. At sana dito ay makadag, makadaralagdag pa. Ayan. Ah, sibad na kayo, kulambutan. Sana may pagpapala dito para ah, makadaralagdag. Panibagong spot na ito. At mahina pa talaga siguro yung lampi ng kulambutan o cuttlefish sa mga bahura. Ayan. Kaya maaaring sa susunod sa ibang lugar naman ako maghuhuli ng cuttlefish. Ang pangalawang laot ko pa lang naman ito. Kaya medyo huli pa tayo sa area ng pinanguhulihan. Bagong taon na guys. <laughs> Medyo may pumuputok. Medyo nakakagitla rin.
Ayan sila. Pumutok na ng isang putok sila. Ayan. Ganyan yung dati kong gawain. Magdilamita. Kaya ako nabalda sa kako-kompresor. Hindi nila alintana na may naapektuhan sila niyan. Ang mahalaga sa kanila, kumita. Hindi yan natsimpuan siguro ng uh, manghuhuli dito, yung G S A G. Dapat matsimpuan sila para matigil yung ganyang gawain dito halos. Guys, pang ilang area na namin. Ah, talagang medyo wala pa. Oh. Atras na, atras na. Atras ito, atras eh. Atras mo na. <coughs> Nabitawan ko yung alawa. Sa kabila, yan. Yan. Sige, sige, sige. Dito, baligutan mo pa ganyan mamaya. Kunin mo na muna yung alawa. Sige. Yan, sige, baligutan mo, baligutan mo. Ah, pang limang area na namin ito. Halos wala talaga nasibad na kulambutan. Medyo madalang. At mamaya maghahanap pa ulit tayo ng ibang spot. Ah, nandito yun. Hmm. Alam mo lang ano. Yan. Hapon na. Wala pa kaming gaanong nahuli. Tatlong peraso lang. Pauwi na rin kami. At baka sa susunod na laot na lang makabawi. Mahirap ang sibad. Uwi na muna. At susunod na lang.
Ang pobreng magtutura-tura. Yan. Uwi. Meron. Pero kahit pa paano ay pagpapala na rin yan. May tatlong piraso. Salamat na rin sa Diyos dahil may pagpapala pa. Tabi na lang timbangan. At uh, uwi na rin kami. Yan lang yung huli namin. O, tatatlo lang siya. At mamaya, yung binta, makikita namin yung resibo. Salamat na lang din at oh, medyo nakakulambutan pa kahit pa paano. At siya nga pala, salamat na lang din doon sa mga nanonood at sumusuporta sa aming munting channel. At pakisuyo naman po na pakituloy-tuloy lang po ang pagsuporta. Yung mga silent viewer po natin, maraming maraming salamat sa inyo. At sana ay tuloy-tuloy lang. Ayan. At doon din po kay Bicol Ago Vlog, maraming thank you po. At dun sa isa na nalimutan ko yung pangalan, thank you rin. Maraming maraming salamat. Sa susunod, maaalala ko rin yun. At pauwi na rin kami. Yan, salamat. Ito yung naging binta namin. Dadalawang peraso. Medyo mahirap yung sibad kanina at saka uh, hindi namin ganong na paganda yung ano, paghuli. Kaya may mga alpas din kami kanina, dalawang peraso. Yan. Nagbinta pa naman ng four seventy-four. Yan. At nakapang gasolina pa at pambigas. Salamat na lang din at oh, may nakuha pa. Maaaring sa susunod, maganda na yung panibad ng kulambutan. At salamat na lang din sa mga silent viewer. At kay Sibado nga pala, I miss you. At dun sa isang bagong vlogger na nag ano sa atin, medyo limot pa ako ng pangalan, mamaya i-research ko pa. Salamat din sa iyo. Ayan. At salamat na lang din sa mga sumusuporta ng ating munting channel, ang Calaguas Fisherman Mix. Hanggang sa muli.